Yan, magbabalsa daw kami. Pababa. Look at that. O, pag ako nahulog, good luck. Yan o, balsa sa baba. Ganda. Look at that. Aray. Yan, balsa. Hmm, <laughs> ito na ako. Ah. May namimingwit, kala mo may isda. Here. Ano? Mamang, ano? <laughs> Marami ka na ba na pamingwit?
Gusto mo ikaw bingwitin ko?
Ay, tangina, kala ko ang lalim at hanggang dito lang pala.
Kahapon lang yung malalim.
Ah, nawaw mali. Place to be. River. Ay, ma. Yan, swimming pa more.
Torbo kayo, di ako makakahuli niyan.
O, yan, diba? Hello.
Ginagawa mo.
<laughs> May baliw sa, may baliw sa likod ko. Akin na nga yan, ako mamimingwit. Mamimingwit.
Ang magulo, inaayos ko nga eh.
Tingnan mo, oh.
Malal.
Mamimingwit, pero ang paming, nakapamingwit ng dahon.
Kuya, may nahuli ako, dahon nga lang.
<laughs> Ayan, guys. This is the Sabang River. Ang ganda, maganda siya. Ano lang kasi hindi siya masyadong malinaw gawa ng umulan. But the view and the the water is there. Pero mas malinaw pa to kapag ano, pag hindi umulan. Ayan, ang ganda. The view, look at that view. There. Ang ganda. Look at that. This one. The river. Ayan, maliligo daw po sila. Pumunta sila doon. Oh. Ayan, may mga syokoy. <laughs>
Ano yung kanina ginagawa mo sa
Ayan, syokoy. Look at Ayan, bangkero, mag magbabalsa kami. Lilipat ako. Sana hindi, hindi maano yung... Ma'am She, hello! Ayan po yung bangkero namin. Ito yung mga syokoy. <laughs> Ayan. Ah. Ayan guys, so hindi ako lumalayo kasi hindi ako marunong mag-swimming. Ayan, dito lang ako sa may balsa, nakaupo. Nakaupo. Ayan, the place. I don't know how to swim. That's why. Hanggang dyan lang ako.
Oh.
Hanggang sampis-sampis ako lang.
Hindi ko pinupusa.
Because I cannot go there. Ayan guys, may ano, nyog.
Ang galing. Ang galing.
Uh,
Diba? Paanod lang yan.
Connect, connect, connect sila.
papunta doon.
Connect, connect, connect.
Ang saya-saya nila oh, naliligo.
Yung bulsa mo lumulutang, pre.
Hindi ako marunong. Ma'am Marlene, say hi!
Ay, may buko na sa patrol, no?
Nyang.
Saan? Ayun, no.
Hindi ako marunong.
Sana ba yung M P?
Hanggang dito na lang baka.
Oh, inumin niyo na ako ito. Mag-inom, masakit sa ulo ko.
Sana ba yung M P?
Ay!
Nawala na yung hangover ko.
Cut mo na.
Ah, ha, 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 ha.
Sir Tajo, say hi! Ma'am She, say hi!
Hi! Is that live?
Ay po! No, it's not.
Pahay ka ng pahay. Shout out! Last Channel!
Gwapo ka?
Okay lang.
<laughs>
Kinda, kinda.
Sabi ng nanay ko.
Kinda. <laughs> Dive ka na.
Huh?
Oh, ayan.
Back dive ka.
Sir Bong, kumusta naman ang swimming?
Vertical, may vertical ah.
Back dive ka.
Sir, Sir Bong?
Ayoko na.
Doon ka, doon ka. Medyo malalim.
Ah.
Ang sarap!
<laughs>
Enjoy! Ah! Dali, ahon ako.
Ah.
Bakit may buko doon?
Itong tamang pag-ahon. Ganyan.
Tingin.
Saglit.
Oras.
<laughs> Hindi siya makaama.
Ganyan. Iyan.
Ay, ano, mas mabigat ba?
Iyan.
Mabigat ba katawan?
Okay.
<laughs>
Ayoko. Pare, pakita mo abs. Pakita mo yung mga abs natin.
Ang tuwa ko sa mga kasama ko. Man, ang baboy mo man.
May vertical ako.
May ball din. <laughs>
Ginagawa mo?
Baboy John.
Oh, oh.
Tuwa ka nga pag nakikita mo abs challenge. Oh. Oh!
Uy, huwag ka magdala ng itak dyan, ah.
Ganyan pa, pa ganyan pag ano.
Mamang buk, ano ang tawag dyan?
Magbubuko.
Magbubuko.
Tuloy tayo, matagal tayo yun.
Oh, sige. Kumusta naman yung buko? Hoy, snabero ko.
Ah, actually, ito yung pinaka sikat dito na inumin sa lugar namin.
Wow, lugar nyo! Iba ka!
So kung gusto niyo po mag-avail, sampu lang po isa.
Bakit may birth certificate?
<laughs> Saan birthplace mo dito?
Dito po. Dito ako ngayong araw eh.
Claimers ka eh, no? Oh.
Ay, patingin pa yung inom. Wait ko.
<laughs> Ma'am, sige na, go.
Ano ba?
Oh, buko drinking challenge, go.
<laughs> Wait, wait, wait.
Dali. Huwag mong dalhin yan sa ilog.
<laughs> Wait.
Dalian mo.
<laughs> Matamis.
Takte.
Kaya nga, ayan pa, bubuksan na natin. Ibalik natin yung stock.
Mama ko din, penge. Adamo.
Ginagawa mo.
Putang. Wow! Nalagyan na ng tubig ng ilog yan.
Ani?
Picture, picture! Picture ano? Picture na.
Mama ko. Oh, guys, buko. Mga lalabs, fresh from the fresh from the stem.
Anong ginagawa mo?
Oh, buko.
Ano?
Fresh from the fresh from the coconut tree. Oh, buko. Bu buko challenge. Sarap men, fresh. Oh. Oh, di ba? Sarap. Grabe yung experience dito. The best.
Dome, kain mo na mamaya. Matutulog ako.
Sakit sa ulo.
Buko.
Alis ka na, di ba?
A few moments later.
Ayan, guys, magbo-boodle fight kami dito sa tabing ilog. Preparing the boodle fight. Ayan. Ayan. Sarap. Ayan, kain natin. Tabing ilog. Sarap. Ayan.
Si Kuya Doming, nakabingwit ng hito yan eh. Siya lang rin, siya lang rin kumain kasi di naman ako nakakain.
Dapat makukuha mo na yung PIN mo. Parang yung sa A T M, di ba? Kailangan may PIN gano'n. Dapat nakuha mo muna yun bago ka makasahod.
Huwag pala si Chubby ah.
Hindi ka makakasahod pag wala yun.
Yan.
Ano sabi?
Tapos na sila lahat. Naligo na naman sila. Dito kasi kami sa ilog.
One eternity later.
Ito yung dulo ng river. Look at that one. Ayan. Ang galing, no? This is, ayan, sa mga gustong pumunta dito, this is Subang River sa Atimonan. Ayan. Malalim dun, di ako marunong lumangoy kaya hindi ako. Punta ako dito para makita niyo yung the other view of the river. This, this, this one.